Good morning mga ka-Click Nation. Yan. Kung Honda Click ang gamit mo at hindi mo alam kung paano tanggalin ang change oil indicator, panoorin mo itong video na ito. Siyempre, buksan muna natin itong motor. At ayan, kung makikita nyo ay lumitaw na po yung kanyang oil change indicator. So, paano nga ba yan tatanggalin? So, una nyo lang gagawin ay pindutin nyo itong dalawang button dito ng sabay for 3 seconds. At magbi-blink na siya. So, pipindutin na naman natin yung select. Then, lilipat siya sa change oil. So, dito, pindutin nyo lang dito. 4,000, 4,500, 5K, 5,500, 6K. So, ako, siniset ko siya ng 2.5. So, ayan. Then, pindutin nyo ulit dito. Ayan. So, kung makikita nyo, hindi pa rin naalis yung kanyang change oil indicator. So, gawin natin, pindutin natin ng matagal to. Then, saka natin i-off yung panel. Turn off natin. Hayaan nyo lang siyang nakapress for 5 seconds. Then, sisindi natin ulit. At ayan guys. So, wala na. Wala na yung change oil indicator. So, nakaset na siya ng 2.5 guys. So, ganun lamang po yung way ng kung paano alisin yung change oil indicator pag nag-change oil tayo. So, bale, tapos na po akong nag-change oil niyan, kaya sinet ko na po siya ng 2.5. So, yun lamang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. And ride safe always.